Saan siya nag-itlog? Diyan, ano? Dito.
Diyan bagagaling.
Ah, dito siya nag-itlog. Mabuti hindi na ano, nabugok. 'Di ba nag-uulan? Ilan yan? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Walo. Walo.
7. 1, 2, 3, 4, 5. Ah, 8. 1, 2. 8. 8 pala, 8. Wow, 8. Dito pala siya nag-lay egg sa ilalim ng puno.
Yan, sa mga sukal, dyan sa ilalim yan, mga damo.
Ano, dito sa ano. Sana walang kinain yung ano. Yung ano yan? Aso or ahas. Matapang yan ano, hindi pwedeng lapitan. Masyapol ka nan. Ang cute, puro dilaw.
Di lang matalaga yan. Pag
Hindi mo pa siya pwedeng ilagay sa ano, kulungan ano.
kukuliin ko nga,
Ay, sige, huliin mo na. Kasi baka mamaya, madisgrasya, mapahamak. Ang cute ano. Hindi kaya nabawasan yan. Kasi bakit walo lang?
tama lang yan. Average.
Cute, cute, cute. Huliin mo na.
Para mahuli.
Patapusin mo muna ng ano, kain. Kaso baka masyapol ka. Kaya good luck.
Inaabangan ko yan kung saan na ito.
Sumsum lang at baka ako ay masyapol. Cute, cute nga. Walo siya.
A few minutes later.
Diyan na yan. Masukal.
Ang hirap niyan hulihin. Ito yung isa. Pangalawa. At pangatlo. Pero they are two. Nagsishare. Pwede daw yan mag-share pala. Ayan o. Hindi pwedeng maistorbo. Ayan, dalawa sila dyan sa baba. Nakiki-lay egg. Pwede pala yan. 2 in 1. 2 in 1 box. 2 in 1 sa box. Okay ah. Ang cute. Dalawa sila. Okay.